Alright guys, back to Manila na tayo. Tapos na yung ating 3 days vacation. May mga napuntahan din naman tayong lugar gaya na sa Turayog. So ngayon ay back to Manila na, back to reality. <laughs> Kailangan natin mag-report sa trabaho. Hopefully maging maganda yung panahon. Nandito ako ngayon sa Santa Elena Capalonga Bypass Road. Dito na ako dumaan dahil mas mabilis dito ang biyahe kumpara dun sa Bagong Silang. At saka ginagawa ang kalsada ngayon sa papuntang Santa Elena. Expect natin napaka-traffic dun sa lugar na yun. Kaya mas maganda na dito talaga tayo dumaan. Maganda naman na yung kalsada rito, so wala tayong magiging problema. So yun lang, update ko na lang kayo kung nasan na ako. Siguro after Gumaca, mag-open ulit ako ng camera natin. Kasi last time hanggang doon lang yung inabot ng video natin. So ngayon pa uwi ako, yung mula Gumaca naman ang ibibideo natin pa Manila. Oy, 2 bars na lang ako ah. So kaya pwede magpakarga. Siguro papakarga muna ako dito. Petron. Ay, hindi, kaya pa yan. Kaya pa to hanggang Gumaca. Siguro. <laughs> Hindi ko alam. Tingnan natin hanggang saan naabot. Ay, ito, Shell. Dito na lang ako. 91. Full tank unleaded. Eh, teka lang. Alright guys. As promised, medyo maganda-ganda yung panahon dito. Walang ulan. So mukhang may bablog natin hanggang pauwi natin. Pero titignan natin kasi hindi maganda ang resolution ng camera natin sa gabi. Sa araw maganda, malinaw siya. Pero pagdating sa gabi, dun siya mahina. Hindi siya pwede sa low light. So, ngayon, diretso tayo ng Lucban sa may 7-Eleven, yung gas station doon kasi malapit na akong mag 1 bar. Doon na tayo magpapagas. Tapos akit na ng Luciana, tapos Cavinti, Laguna, o Tupami, Laguna.
So back to reality tayo, trabaho na tayo. Gusto ko pa sana mag-extend. <laughs> Parang gusto kong pumunta ng Albay sa May Mayon. Yung view deck doon sa May Mayon. Kala ko checkpoint. <laughs> Kala ko may checkpoint, pinalagpas tayo. So yun, siguro next time pagbalik ko ng Bicol, Albay naman tayo. Para rin tayo nagbiyahe ng ano na Manila to Bicol. <laughs> Bahala na. Bahala na, tignan natin kung kaya natin yung mag-Albay. Siguro kung hanggang saan ang abutin ng vlog natin na maliwaliwanag pa, bago magdilim, tatapusin ko yung vlog natin. Sigurado abutin ako ng dilim nito sa may Luciana, Cavinti. Anong oras na ba? 3:44. So 1 to 2, 1.5 to 2 hours ganun. Ay magdidilim na. Before 6 yan, medyo madilim-dilim na. No choice tayo. Talagang gagabihin tayo sa daan dahil nag-take off tayo, tanghali na. Huwag na sana umulan. Kanina kasi medyo maambon-ambon. Actually, ngayon pa rin naman eh. Oh. Pag ito hindi umulan, dire-diretso yung vlog natin hanggang bago magdilim. Kailangan natin maka-overtake. Ito. Wow. Woo!
Alright, zigzag road na tayo. Hindi ko na malayan. <laughs> Hindi ko na malayan na zigzag road na pala tayo. Naku po. <laughs> Hindi tayo nagpagas. One bar na lang gas natin. Hanap yan, aabot kaya to. <laughs> Yari ako na ito. Yari ako na ito. One bar na lang. Hinataw ko pa naman ang hinataw. <laughs> Kakabog-kabog ako na ito. Gagi. One bar. Puro akyatin pa naman to. Tayo dyan. Naku, di na makaahon. Nakakakaba to. Kinakabahan ako sa gasolina ko eh. Kanina, nagbiblink lang sa 2 bar eh. Ngayon, 1 bar na lang. Awit yan. Hirap pa naman mawalan ng gas dito. Pero may yung kinarga natin mula Santa Elena. Nasagad ko. Hindi mo lang tayo umabot ng PTT station. Nag 1 bar na lang siya. Mabilis kasi ng takbo natin eh. Pero kung nagtakbong pogi lang tayo, kaya yung <laughs> gasolina natin. Kaso, hinataw ko eh. Ang bilis nga natin, ang bilis din naubos ng gasolina. <laughs> Expect ko mga pagdating dito, nasa 2 bar pa to eh. Pero 1 bar na lang ngayon.
Anyways, alam ko pagbaba natin dito abot pa yan dun sa ano. Tignan natin kung kaya. <laughs> Challenge. <laughs> Challenge to. Hanggang saan naabot yung gasolina natin mula rito na 1 bar. Bahala na kung magtulak. <laughs> Ito ang disadvantage ng motor na to eh. Pagdating sa long ride, napakaliit kasi ng gas, fuel capacity niya. Ay, ito. Dito pababa na. Pababa na to. Tipid gas na to. <laughs> Preno-preno na lang tayo. <laughs> Engine brake, preno. Rat-rat pa more. Tuloy, ubos ang gasolina. Yun, meron. <laughs> Meron. May nakita akong gas station. Hindi ako makahugot. Grabe ang daan talaga rito. Ba't kaya hindi pa pinapaayos to hanggang ngayon? Pero parang, uy, palagay ko nakailang patong na ng asfalto to eh, oh. Kaso talagang ano, nasisira talaga siya. Alright guys, dito na ako nagpagas sa ano. Ewan ko kung anong pangalan na itong gas station na to. Mini gas station. Buti may nakita akong gas station dito na malapit-lapit. <laughs> Nangangamba na ako eh. So okay. Okay. Siguro hindi na ako titigil ng ano, ng PTT station. Baka sa Pami na lang para dire-diretso yung biyahe. Alright, let's go.
Madali na ako guys, ayoko talagang abutan ng dilim. Uy, maambon. Patay tayo dyan. Ba yan? Eh, nako. Mukhang nagliligpit na ako ng camera guys. Wala. Siguro hinto ako sa may PTT station para magayos lang ng gamit. Saka hanap lang ako pagtatabihan. Hanap lang tayo ng pagtatabihan. Saan pwede tumabi? Dito siguro. Pastil lang tong ulan to ah. <laughs> Hindi ko alam kung titigil ba siya o ano, ganyan lang.
Oh, wala naman. Ha? Tuloy na natin to. Ay, grabe. Grabe yan, naipit tayo sa traffic dito sa Tayabas. Naabutan ko yung maraming tao sa yung oras na maraming tao dito sa Tayabas. Anyways, meron na lang tayong 3 hours and 47 minutes. So meaning, ang expected arrival natin alas 9 na ng gabi. Depende pa kung traffic sa EDSA ngayon. Malamang aabutan ko yung traffic sa EDSA. Pag inabot ako ng traffic sa EDSA, alas 10 na to. <laughs> Ay, nako. Okay lang. Hindi ko na binidyo yung parting Tayabas. At napaka-traffic. So anyway, ilang kilometro pa para marating natin yung 7-Eleven. At need ko nang maglagay ng protective glass. Protective eyeglass kasi hindi ko na magamit itong aking visor dahil naka-smoke ako. Padilim na. So madilim na rin yung nakikita ko kaya medyo delikado. So, ano pa lang naman, 3, 5:09 na pala. Alas 5 na pala. <laughs> Kaya pala dumidilim na. Nakarating lang ako dun sa last stopover natin. Ay, aayusin ko tong gamit ko. Alright guys, mukhang madilim na at <laughs> siguro dito ko na lang tatapusin tong vlog natin. Andito na ako sa may Lucban Tayabas Road. So after neto, kakanan na ako dun sa may Luciana. And yung ganitong ambience ng paligid natin eh, alam ko medyo madilim na to sa camera. Hindi na siya ganong, hindi na clear. Mahina kasi to sa low light. So dito ko na lang tatapusin yung ating vlog for today or for this week.
Okay, so bye for now guys. Like, share, and subscribe. XusTV again. Ride safe always. Peace out.